Nabash po kasi ako. Kaya binalikan ko po si Kuya. Mali yung computation ko. Kaya kukunin ko na lang yung pera ko sana. Nandiyan pa po ba? Pwede po kayong pumikit saglit.
Ako na lang.
Huwag po kayong didilat ah.
Pwede naman po.
Huwag po kayong didilat ah. Tapos paano po ng palad nyo? Pa-open. Ah.
Hindi. Ang dami naman.
Sariwakwakan na! Kamusta na ang buhay nyo ngayon?
Eh, hindi nga po ako nagtinda ngayon. Nagpahinga lang po ako.
May gold ka pa, Kuya.
Di po, di po tunay ito. Peke lang.
Eh, peke lang. Nabash po kasi ako.
Ano namin.
Kaya binalikan ko po si Kuya. Mali yung computation ko. Kaya kukunin ko na lang yung pera ko sana. Nandiyan pa po ba?
<laughs> Wala.
Wala na po.
Alam naman namin po na gawa-gawa niyo lang yun.
Hindi po, talagang namali ako ng computation. Hindi ko talaga na ano, na-compute ng maayos.
Eh, yung ba naman eh, dapat na nakupit, sobra-sobra pa kay pera eh.
<laughs> Sa akin, unti lang po yung nakuha nila, di ba?
Oh.
Hindi lang po nakuha lahat.
Hindi po.
Sobra-sobra nga yung pera, ibabas pa nila.
<laughs> Okay lang po yun.
<laughs>
Kasama po sa buhay yan. Maganda nga po may basher eh.
Oh, may S M nga yun, maraming nag-aano.
Ah, maraming, kasi lumalabas yung video pag nababash eh. Paano po ba yan? Bibili na ako ng calculator ko.
<laughs>
<laughs> Pwedeng wag ka na magtinda ngayon kasi bibigyan naman kita ng pagkain.
Pwede po. Pwede po, pwede po. Eh, wala lang problema po pagka...
Pwede po. Wait lang po, kukunin ko lang.
Sige. Kadami naman.
Ano po masabi sa mga tumulong?
Eh, salamat po.
Yun lang po?
Hindi, meron pa po ah.
Ano pa po? <laughs> Meron pa po. <laughs>
Marami pong salamat. Eh, ganun po talaga.
Ah, thank you po sa mga tumulong po. Kay Kuya John John.
<laughs>
Ano po ba yung ano nyo talaga, pinaka-business nyo, yun, yun po talaga, yung pagtinda ng gano'n?
Hmm, opo.
Kung mabibigyan po kayo ng puhunan,
Eh, kaya ko pong palaguin yun pagka...
kaya nyo pong palaguin.
Opo.
Bilib po kasi kami sa inyo at kahit ganyan po yung kalagayan nyo, uh, lumalaban po kayo ng patas.
Eh, mas maganda po kasi yun pagka lalaban ka ng patas. Ayoko po yun namamalimos.
Ayan po, yun pong maganda.
Yung mga iba kasi namamalimos po eh. Ako hindi.
Hmm. So, galit ka sa mga namamalimos?
Hindi naman po. Hindi naman po galit.
<laughs> Hindi naman. Talagang,
Hindi ko po ginagawa yung gano'n, yung mamamalimos. Kasi pag mamalimos ka, para ka nang kawawa doon. Lumabang ka na lang para magandang...
yun. Ah, magkano naman po yung kinikita nyo sa isang araw?
Eh, pag po hindi naubos, pinakamalaki lang, one fifty lang. Uh, opo, pagka halimbawa naubos, three hundred.
one fifty? Hmm. Yun po yung pinakamalaki nyo, three hundred pesos.
Opo.
Tapos dito po pala nanggagaling yung mga binibenta niyo lahat. Sila po yung naghahanda, ganun.
Opo, sila po yung nagpipinanser.
Hanggang saan naman po kayo naglilibot-libot?
Pinakamalayo na po doon sa may kurba.
Kurba, kasi may nag-chat sa akin dati kaya naba, nakita ka namin, Palusapis.
May marami pong ano doon, marami pong nakakakilala sa inyo doon sa Palusapis na ka dyan po sa kurba.
Palusapis po yun eh, yung nag-chat. Kurba. Muñoz po kasi yun, no? Dito po, hindi na Muñoz to.
Kilala. Ilog Baliwag po to eh.
Santo Domingo na nga pala, no?
Kasi po nung nagtinda ako kahapon doon, eh babalikan ka doon sabi niya.
Hmm.
Yung babae.
Apo.
Saka maraming nagsasabi sa akin na babalik daw po kayo. Sabi niya.
Paano pag hindi?
Eh ayos lang naman po.
<laughs> Ayos lang po. Kaya nyo nang po mabuhay, no?
Eh, ilalaban ko na lang.
Apo. Pwede po kayong pumikit saglit. Huwag po kayong didilat, ha?
Pwede naman po.
Huwag po kayong didilat, ha? Tapos paano po ng palad nyo? Pa-open. Ah.
Hindi. Madami naman.
Sa inyo po yan.
Madami naman. Madami po to.
Ayaw mo, akin na lang.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Hindi po, sa inyo po yan. Nalikom po natin.
Thank you po. Thank you po. Thank you po. Salamat.
Bilib po kasi kami sa inyo, ah, pati po yung mga sponsors po natin na ganyan po, lumalaban po kayo ng patas.
Uh,
Yan po kasi yung gusto nila, yung mga taong lumalaban ng patas at walang inaagrabyado na tao.
eh, mahirap po kasing ano, hindi ka lalaban ng patas eh, legal na legal po yan, wala kang niloloko dyan. Hindi ka nang loloko ng tao, pinaghihirapan mo yung kinikita mo.
Hmm.
Ilang taon na po akong nagtitinda, siguro yung mga iba kasi pong nagba-vlogger, bulataw.
Ay, hayaan nyo na po, baka mabash na naman ako. <laughs> Hayaan nyo na yung mga vlogger, basta...
Eh marami po kasing nagba-vlogger sa akin, eh sinasabi ko lang po din yung totoo.
Hindi po, <laughs> ayaw ko na po. <laughs> Huwag na po. At nabash na po ako ng ano. Okay na po yan. Basta po, uh, ang importante, nabigay po namin yung tulong sa inyo.
Oh, salamat po eh.
Uh, yung sa mga tumulong po, ano pong gusto niyo sabihin?
Marami pong salamat. Eh, ganun po talaga eh. Hindi naman po pwedeng hindi ka magpasalamat para ka namang bastos no pag gano'n.
Pwede niyo pong bilangin para ano po.
Hindi po, wag na po.
Sige po, para po alam din po ng mga nagbigay.
<laughs> Two, four, five, six, seven, eight,
Seven po. <laughs> Seven. <laughs> Aba.
seven lang po ba?
Ano pong ano, plano dyan sa pera?
Eh, gagawin ko pong puhunan ha, para magsasarili na po.
Kaya niyo pong palaguin.
Kaya po. Hindi naman po yung...
Sana po, uh, pag nabalikan po namin kayo ulit, um, napalago niyo na po yung pera.
Eh, lagi na, lagi naman din po ako sa tulay. Hindi naman. Diyan po sa may kurba.
Hmm.
Eh, dun yun din po ako na dun sa may, dun sa may maraming tao.
Hmm.
Um,
Maganda sana e-bike, no?
yun nga po sana eh.
E-bike sana yung merong ano sa likod. Ay, kaso hindi ka din mahirapan ka din.
<laughs> Hindi, kaya po yun pagka e-bike kasi ginagano lang po yun eh.
Oh, tas nandito yung preno ng dalawa eh.
Opo.
Ayan, sana po kung meron. <laughs> Kaso ito lang po yung ano eh.
Hindi, ayos lang.
Naligo, ayos naman po, no.
Eh, hindi naman po ano eh. Bigay lang naman, di si, hindi lang magpapasalamat eh. Yung iba eh, hindi naman. Mara, ah, marami pong salamat dito ay malaking bagay na po yan.
Yan, pang ulam-ulam niyo po yung laman yan. Tapos tinapay po.
Hmm.
Ayan po, maraming maraming salamat po sa mga nagbigay po ah, para kay Kuya John John. Ah, God bless you all po. Sana po ah, mas marami pa pong kayong matulungan na talagang nangangailangan tao.
Opo.
Maraming maraming salamat po.
Laban lang po. Kayo po nagsabi, laban lang eh.
Laban na. <laughs>
Laban lang, sabi niyo po eh, hindi lumaban.
Haba. Sige po. Thank you. God bless.
Ingat po, ingat po.
Thank you.